Akala ko page sa Masasa Beach.
Nandito kami sa Anilao, Mabini, Batangas Port. Pagdating nyo rito, puntahan nyo agad yung mga bilihan ng ticket. Bakit? Kasi kapag napuno na kaagad yung ferry, pwedeng ang alis nyo na tanghaliin na kayo. Montenegro at yung ferry. May mga mura din. Ang pagkakaiba lang yung laki ng ferry na sasakyan nyo. Ang sinakyan namin dito ay yung ferry na medyo pricey, 160. At hindi na rin sila nagbibigay ng two-way ticket. Magbabayad din kayo dyan ng environmental fee, which is 100 per head. Okay? Carmen at Ruben, since 2017 na una kong dating rito, dito pa rin kami nagtatransient. Kung alam nyo lang yung nagtrending na palayan, eto yun, lalakarin mo talaga papunta doon sa shore. Mag-drone shot ka, mas maganda. At ito yung lakarin na yan, kagad una nyo makikita, I love Masasa Beach. Bandang kanan lakarin nyo at puntahan nyo itong Blue Lagoon na to. Ito yung isa sumikat na tourist spot dito sa Masasa. Konting lakarin lang yan, mga kagala. At syempre, kapag magmamasasa na kayo, hindi pwedeng hindi nyo puntahan ang Mag-asawang Bato. Eto, 5 minutes na lang, maakyat nyo na yung Mag-asawang Bato. Ito nga pala yung view. Nakita nyo yan, tuwang-tuwa yung mga guests ko dyan.
Ito yung asawa niya. Ayun yung isa. Ayun, may mga tao. Ito yung asawa niya tinutuntungan ko. <laughs> Mag-asawang Bato. Ay, nakakawala ng pagod sa taas. Diba, mga kagala? Book na kayo sa amin. Miltret. Miltret Travel and Tour. Boom. Bye-bye.